So, nagtaka ang doktor ko. Hindi siya naniwala na bakit ganun lang kadali ang pagbaba ng blood sugar, sa creatinine. Hi, I'm Anabel Sobrevilla from Aringay, La Union. Nag-start ako ng nagkaroon ng diabetes since last year, 2022. Nasa trabaho ako noon. Parang nanghina ako na hindi ko alam. Nagugutom ako, na parang nauuhaw. Parang ang kati ng mga katawan ko na hindi ko nalalaman. Tapos, nagpa-check up ako ng August 20. And then, binigyan ako ng referral from lab. Nagpa-laboratory ako. Yun nga, doon ko nalaman na meron na pala akong diabetes. Yung blood sugar ko, 300.24 nung una. And then yung pangalawa, yung creatinine ko is nasa 16. And then sa dugo ko is 150 over 100. So natakot ako noon. Natignan ng doktor ko yon na mataas lahat. Tinanong ko sa doktor ko kung bakit ang dami yung gamot na binigay sa akin. So natakot ako talaga noon. So umiyak ako ng umiyak na hindi ko alam. Kasi mahirap. Mahirap yung magkaroon ka ng sakit. Kahit may pera ka, kung may sakit ka, hindi mo alam kung anong gawin mo. Natakot ako noon. Kasi, alam nyo naman, di ba mahal natin lahat ang pamilya natin? Kaya dapat alagaan natin ang sarili natin. Nagsumikap tayo para sa mga pamilya natin, di ba? So, nagdasal ako. Dapat ang pinagdasal ko, hindi lang sana sa gamot. At kung may makakatulong sa akin. So, nagdasal ako ng nagdasal. Yung gabi pala na yun, yun na yung bigay ng Panginoon. Yun pala yung nakikita ko doon sa cellphone ko, sa FB. Yung Salveo na yon, lumabas sa Facebook. Ang testimony ng mga napanood ko doon, nag-like ako doon, merong lumabas sa Messenger na paano niya ako matutulungan tungkol doon sa karamdaman ko. So, ang nasabi ko naman doon is magagamot ba niya yung sa diabetic, doon sa creatinine, mapababa yung high blood. So, nung nasabi niya na yon, sabi ko sa kanya kung totoong legit yan at nakakatulong sa mga may karamdaman, bakit hindi ko yan gamitin? So, trinay ko. Dumating yung order ko ng Salveo, isang pouch lang. Ginamit ko yon, inubos ko yon. Ang ginagawa ko, Sa isang baso, 200 ml lang yung tubig na nilalagay ko and then 3 scoop para masabi ko na mas epektibo yung ganun. And then morning, lunch, before lunch, and evening. For almost 1 year na ako na nagte-take ng Salveo. After na nagpa-check up ako at uminom ako ng Salveo, bumalik ako sa doktor na nagpa-laboratory ulit. Tinignan namin yung resulta, naging 80.24. And then sa creatinine ko is 0.6. And then sa dugo ko is normal na, 120 over 80. So nagtaka ang doktor ko, hindi siya naniwala na bakit ganun lang kadali ang pagbaba ng blood sugar, sa creatinine. So inulit nila yung pagkuha ulit ng sa lab ko. Wala namang pinagbago, ganun pa rin. 80 pa rin, hindi siya tumaas. After 3 months, binigyan ulit ako ng referral para bumalik doon sa lab ko. Ganun pa rin. So, ibig sabihin nun, ang nag-maintain doon, kasi nung after 3 months, bihira na akong gumamit sa gamot na nireseta ng doktor ko. Alin ang ginawa ko, sa Salveo ako. Nung nalaman ng family ko, lalo na yung mga anak ko, ay pinatry ko sa kanila kung ito'y totoo. Kasi nag-aalangan sila sa akin eh, parang hindi sila naniwala na yung gamot ko, eh, siya yung nagpagaling sa akin. Yung manugang ko, nagkatrangkaso, and then naubo. Pinatake lang namin ng Salveo. Ang Salveo ang nagpagaling sa kanya. Kwento ko lang yung isa kong kapatid. Once na, nung hindi ko pa siya napagamit ng Salveo, hindi siya okay sa paglakad. Akala namin noon, siguro hindi na yan kasi stroke na siya eh. Akala ko noon, ang kuya ko, yun na yung kanya. Pero nung nag-take siya ng Salveo, ayun na, lumakas, tumaba. Hindi lang yung kapatid ko ah, marami na rin akong na-share. Mga batchmate ko, mga kaibigan ko. Ang masasabi ko talaga sa Salveo, ubod sa lahat talagang napaka-epekto. Ito'y sinishare ko sa lahat, lahat ng mga kaibigan, hindi lang sa kaibigan, sa mga boss ko, sa relatives ko, batchmate ko, kung saan, kung isinishare ito. Laking pasalamat ako sa Salveo, sa pagpagaling niya sa lahat ng naramdaman ko at natulungan ako at hindi lang sa akin, pati na rin sa kaibigan ko, relatives ko, mga batchmate ko. So maraming salamat sa Salveo. Ako si Annabel at ito ang aking kwentong Salveo.